Magandang gabi <clears throat> mga kaibigan. Ang uh, isi-share ko sa inyo ngayon ay uh, Proverbs chapter twenty-eight fifteen. Babasahin ko po sa K J V. As a roaring lion and a raging bear, so is a wicked ruler over the poor people. Tagalogin po natin kung paano ang paano ang umuungal na leon at gutom na oso, gayon ang masamang pinuno sa maralitang bayan. Medyo mabigat ito mga kapatid. Na, uh, sa easy English, poor people have no help against a very bad ruler. It's a dangerous and angry lion, as a frightening as a bear. So a loud lion or a roaring lion. Yung uh, inihantulad ang ang uh, evil o devil sa roaring lion sa First Peter. Uh, Satan is like a roaring lion walking in uh, whom he may devour, seeking and walking whom he may devour. Dito naman sa Proverbs uh, twenty-eight fifteen ay uh, yung uh, wicked uh, ruler ay inihantulad sa lion na umaatungal ng lalapa, nag-iingay at uh, manlalapa. Okay? So, tingnan natin ngayon ay yung mga leader natin ngayon. Uh, yung uh, nag-iingay, nanlalapa. Okay? Both yan sa administration or uh, opposition. Okay? Para balance po tayo, mga kapatid. <clears throat> And a raging bear. <clears throat> The word raging bear, ito yung uh, uh, gutom na oso. Di ba parehas? Gutom. So pag gutom yan, manlalapa, kakain yan. Sabi niyan, so is a wicked ruler over the poor people. The word so ay gayon din.
ang masamang ruler. Okay? O very bad ruler. Yun ibig sabihin ng wicked. So it is easy to think, to distinguish, or it is easy na makilala kung ito ay isang bad, very bad ruler. Una, umaatungal. Ano yun? Maingay. Okay? Naninira at gutom, nanglalapa, kumakain. No? So, in, in application in our lives, ito yung mga leader na uh, obvious na maingay sa lower house, sa Senado, okay, accusing someone, accusing someone faults or someone na ginawa niya corruption. No, tandaan nyo, pero gising ng taong bayan ngayon kung sino yung maingay na nangungurakot na gutom. Di ba? So, malinaw na yun. Ang, ang uh, taong bayan ngayon ay uh, uh, hindi na kagaya dati. Bagamat marami pa rin nakukuha sa mga payo-ayuda. Okay? So, tinuturuan tayo ng Bible not to develop to hate the leader. Not to develop and to join in rally or in riot or to throw some bad words. Okay? Totoo lang tayo, mga kapatid. Totoo lang. Okay, kung uh, ayaw mo sa corruption at uh, very obvious ang corruption ngayon, eh, kagaya ng mga nakaupo na kongreso, congressman, mga N P A, binoboto, diba? Maingay. Ang dala niya kaguluhan.
Kaya nga dati, yung dating president, may nagtangkang uh, impeach yung vice presidente, vice president. Sabi niya, inelect siya. Gastos lang yan. Tumigil ka. Alam mo, tumigil isang salita lang. No? So, unlike, so, we're not comparing the past and the present to learn. Okay? And, uh, matatalino na tayo. No? Dati, hindi pumapatol sa mga paninira. Tahimik lang. Ngayon, panay kasiraan na lumalabas sa bibig. Okay? Alam niyo, for your information, we're not against administration. In fact, ang totoo, ang Vice President ay administration. Pero, ang mga congressman, administration. Di ba? Mga senador nasa gitna. And uh, many of them are favoring administration because they are in administration. Okay? So mga kapatid, itong uh, guidelines natin sa Proverbs twenty-eight fifteen, as a roaring lion and a raging bear, yung umaatungal na leon at gutom na oso, so is a wicked ruler. Okay? Gayon din, no? Gayon ang masamang pinuno sa maralitang bayan, sa mahirap na bayan. So mapapansin niyo yan. Ah, meron din naman nag-iingay. Pero iba, iba yung atungal ng leon, lumalapa, kumakain. Ah, nangkukurap. Iba yung nag-iingay, kagaya ko nag-iingay na. Pero sa korupsyon, sa wisdom, para gabay, no? Bagamat talagang we cannot convince everyone, but we can speak to everyone. No? So it's up to them. Ito lang mga kapatid, at uh, ito lang ang wisdom galing sa Bible. At kung nagustuhan nyo to, paki-like and share and subscribe na rin po. God bless.